Morning, morning mga kasis. Ayan. Gawa na po yung ating sabon. Ready to deliver na sa house to house. Ayan po, last gawa na po natin ngayong morning at uh, medyo dadalhin na natin sa mga may order yung mga sabon na yan. So mga kaibigan, abangan nyo ako sa bahay-bahay at di-deliver ko na yung mga sabon ninyo. So mga kaibigan, mag-di-discuss lang po ako ng isang ginawa kong sabon. Ito po yung una. Ayan po, medyo mura po yan, pangmasa. Tapos ito naman pong mga pampaputi ay medyo may mahal ng konti. Konti lang naman po. Kayang-kaya naman nyo sa bulsa. So mga kaibigan, ito pong ginawa ko na yan ay, yung huling ginawa ko ay organic soap talaga yan at nakakaputi. So ayan po, garantisadong nakakaputi po yan. Yan. At uh, itinesting ko na po sa aking skin. Talaga pong pumupusyaw. Halimbawa po, nag-try uh, kayo sa isang braso nyo. Patagalin nyo po ng within thirty minutes. Pag nasa banyo po kayo o kaya uh, testingin nyo sa bago kayo maligo. Try nyo po sa isang braso nyo. At check pagka binalawan nyo po after twenty to thirty minutes ay maputi po yung kabila. So ayan, subok ko na po yan at hindi ako mapapahiya sa inyo. At yan po ay hindi nakakasama ng balat. Kasi po yan ay organic. Tapos yung nilagay ko pong pampatigas talagang mamahalin. Hindi po yung mumurahin. So ayan po ang ating sabon. At abangan nyo ko. Cash on hand lang po yan. At tayo eh nagsisimula pa lang gumawa, ano, mga kaibigan. At hindi naman kayo magsisisi dyan. Napakamura po nung aking sampung kilong ginawa na yan. Nakapackaging na. At ito po ay kagagawa ko lang kaya ipapackaging ko pa po. Okay mga kaibigan, good morning, good morning. Ang inyong Madam Veron, at abangan nyo po, gagawa pa tayo ng dishwashing mga kaibigan. Only thirty-five pesos po ang isang litro. Siyempre po, ah, gawa ko po yung kaya mabula. Abangan nyo po, thirty-five pesos isang litro. Ayan, kung bibili pa po kayo, tatlo, one hundred. So ito pong sabon mga kaibigan, abang-abang lang at uh, malapit na po ang anihan, kaya nag-iipon tayo. Ayan. So ngayon po ay gagawang muli tayo ng sabon at huling gawa natin. At pagka naubos, saka ulit tayo magagawa naman ang, ang gagawin po natin. Ito po ay papaya soap.
Ah, yung pong papaya soap na yan, yung kulay, ano na yan, ay five in one. Ayan, ito po, ito po, ayan. At saka po yan. five in one po yan. Ang sangkap po niyan ay aloe vera, papaya, milk, at kalamansi, at base soap, yung pampatigas po ng sabon or clear soap. So ito naman pong ating puting sabon ay aloe vera with calamansi and milk. So ang ganda po, ano, nakakaalis po ng mga galis-galis yan. Mga allergy, yung burog na burog na katawan ninyo, pagagalingin yan. Yan po ay subok ko na sa aking kutis kasi po nagkaroon ako ng allergy within one year. Aha, parit-parito po ako sa doktor, sa derma, pero paulit-ulit po yung aking sakit sa balat. So hindi ko po malaman kung nai-infection ba ako sa pagdadamo, sa pawis, sa pagod. Kaya po gumawa ako ng isang produkto na humanap po talaga ako ng lunas. At yan po ay aloe vera with calamansi and milk. Talaga pong uh, gumaling ako, awa ng Diyos. Try nyo po. Bukod sa bumabata na kayo sa aking organic soap, kumikinis pa po kayo at pumuputi. Ala pong halong biro yan at try, na, try ko na po sa balat ko yan. So, medyo maitim lang po ako pero ngayon medyo mapusyaw na. Di ko naman po sinasabing maputing maputi, katamtaman lamang. So, ayan na po, magandang good morning, magandang magandang good morning, maganda na good morning pa, morning po sa inyong lahat. Uh, tayo ay magluluto na ng huling sabon na lulutuin ko. Ayan, mga kaibigan. So, abangan nyo po ako, nag-iipon lang ako at gapasan na. Uh, siyempre po, cash on hand. Alam nyo na, mahirap lang yung inyong Madam Veron, naghihinu-hinubo lang. Dito po sa ating napakagandang sabon ay konti-konti lang ang tubo ko. Konti-konti lang po. Yan. Basta po puro cash, konti lang po tubo. At dito naman po, konti lang din, mga kaibigan, basta cash on hand. Ayan, hanggang dito na lang po at tayo ay magluluto pa, magtatrabaho pa, magwo-work pa sa paligid, magtatanim pa tayo. Ayan. God bless us all po sa inyong lahat. Ayan po.